Meron pong nagkusang loob na gustong magbigay na ng kanilang uh, sworn statement at kinakailangan pong uh, <clears throat> ipresenta natin sila uh, sapagkat ito'y ipinadala nila sa inyong lingkod sa Chairman of the House, uh, sa Chairman of this uh, Blue Ribbon Committee. May I call on uh, Missus Sarah Discaya to please uh, present uh, and read before us your sworn statement.
Sorry. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay ah, Senator Rodante Marcoleta, Chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano to, ah, joint ah, statement ng namin mag-asawa. So I will read partial and then my husband will also read the other pa- half of the sworn statement. So ka- kami si Pacifico F. Discaya the Second and Cezarah Rowena Discaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Pilipino. Number, number one. Number one, noong two thousand three, kaming mag-asawa ay tinayo ang kumpanya na pinangalan namin Saint Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa D T I, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mago- mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma- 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 at mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng, ng gobyerno. Number four, hanggang dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol- Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number five, ipinakilala, ka- ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may makakakuha kami ng proyekto. Number six, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera naming mag-asawa.
Nagpunta kami sa D P W H para i-report ang nangyari pero hindi nila ito pinansin. Kah- kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gumawa, gawin ng tama ang negosyo kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na merong maayos na paggagawa, dekalidad na resulta at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang Saint Gerard Construction, kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation.
Interjection, Mister Chair.
What is the interjection?
Salamat, Mister Chair. Ah, kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong, but hopefully pagbalik ay nandito pa rin sina ah, Mister and Miz Discaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila.
Oh yes, uh, we'll make sure that they will be here for your questioning.
Salamat po, Mister Chair.
Mister Chair, point of order.
Yes.
Bakit hindi na lang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit imbis na basahin na lang niya so we can we can uh, para himay na, na namin yung uh, kanyang uh, sworn affidavit in order to sa- in order to save time uh,
We'll make sure that all the members will be given a copy, but uh, the chairman uh, is uh, asking them to read it before us for the record.
in order to save time, Mister President, because we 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 have been here since nine o'clock. We already spent two hours and none, not even one of uh, the senators have asked questions uh, addressed to the uh, resource persons present.
I, I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. Thi- This is a sworn statement, at from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti. Uh, proceed. Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon.
Noon, nung, ngunit nung nagsimula ang makilala ang Saint Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng D P W H at mga chief, chiefs of staff na mga mambabatas na nag-aalok ng mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas. Noong una, sinubukan naming labanan ang mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa D P W H at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno. Subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga mambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata- matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto.
Hindi namin gus- ginusto kailanman na mapasa- mapasama, na, mapasama sa ganitong sistema, pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na nami, naming naranasan na ma-disqualify ng Bids and Awards Committee ng D P W H na hawak ng mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lu- lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napilitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban.
Um, ah, magandang umaga po, mi- ah, Mister Chair at ah, ah, kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo po kay Senator ah, Rodante Marcoleta.
Diretso nyo na, dire- diretso na.
Ah, number fifteen, ah, sorry po, Ah, sixteen, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na, na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa D P W H ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. At kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa ten porsyento at umaabot pa sa twenty-five percent na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Under- Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Junior, Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City.
twenty-one. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay twenty-five percent ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina uh, Regional Director Eduardo Virgilio of D P W H Region five, uh, Director Ramon Ariola the third of Unified Management U P M O, District Engineer Henry Alcantara, D P W H Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of D P W H Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of D P W H North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of D P W H Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of D P W H Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng D P W H na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least twenty-five percent. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. twenty-five. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa B G C at E sa Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Cong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Cong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang D P W H Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Cong Roman Romulo sa flood control projects noong twenty twenty-two. twenty-eight, number twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-five, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Cong Roman Romulo kung saan thirty percent ang kanyang hiningi ay para kay Cong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D E Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Cong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Cong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of A G A Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eleandro Jesus Madrona of Romblon, Kong Benjamin Benjie Agarao Junior Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakakalaan, nakalaan sa proyekto, pilit at matapat namin sinusunod ang bawat espesipikasyon na nakasaad sa Program of Works na nakasaad sa proyekto ng D P W H. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o phase ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng D P W H kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng D P W H. Ina-assess at ini-inspect ng D P W H ang bawat proyekto base sa natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking ng maliit na kita o pagkalugi sa ilang projects. Para sa para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag-i-inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, D P W H at iba pang mga kawani ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumunuan ng butihing Chairman Senator Rodante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico Discaya, nagsasalaysay. Notaryado po.
For the record, uh, this sworn statement was notarized by a certain Attorney Reynaldo F. Segobiense, P T R number two four six seven two six, January fourth, twenty twenty-four. Uh, hanggang ang M C L E ay twenty twenty-five. This was notarized on September sixth, twenty twenty-five.
Mister Chair.
Uh, Mister Pacifico Discaya and Cesaria Rowena Discaya, meron pong pirma sa inyong respective na pangalan. Ito po ba'y pirma ninyo for the record lang?
Yes, yes po, Chair.
Thank you.
Mister Chair, can we ask a copy? Uh, every member of this committee?
Yes, we will do that. Uh, Pase-xerox po natin ito para lahat po ng miyembro ay bigyan na kita ng uh, kopya kagad at saka si Meron akong mga ilan pa rito eh. Si Senator uh, Jinggoy. Ah, Senator Raffy, isa na lang ang natira kaya pasi-xerox natin ito. Bigay mo na lang sa kuya mo. Kuya mo naman si Senator Raffy. Ikaw na lang. Mag-share na muna kayo. So, sino po ang gustong ah, magtanong habang ah, base po dito sa sinumpang salaysay na ito, sino po yung gustong ah, magtanong sa kanilang dalawa?
Mister Chair.
Senator ah, Erwin.
Uh, una ko pong tagatanungan dito po kay Ginoong Pacifico Discaya, nabanggit niyo ho itong mga pangalan po ng mga congressman. Sila po ba mismo? Mukhang dalawa lang po yung binanggit niyo na personal ninyong inabot yung pera. Itong mga napakadaming pangalan na binabot ninyo, paano po ibinibigay yung parte nila, yung komisyon na sinasabi niyo twenty-five percent, thirty percent? Sino po? May tao po ba? May bagman po ba?
Ah, kadalasan po, ako po ang nagbibigay o minsan po ah, may inuutusan po ako, tuma- nagtatawagan lang po kami ah, para sa hinihingi.
Maaari mo po bang ibigay sa amin sa komiting ito ang pangalan ng mga pinag-aabutan ho niyo ng pera kung hindi mismo yung mambabatas ang inaabutan ninyo? Maaari po ba or litrato man lang parang uh, ika, malaman ho natin kung sino pong inaabutan po ninyo ng pera?
Ah, kay Terence Calatrava po, nag-usap po kami nito sa kanyang condo po sa Makati. Tapos ang inuutusan na lang po niya na kumuha po ay si Diane Tan. At saka yung kasama pa po si Andrew po ang pangalan. May mga contacts number po ako. Sila po ang tagakuha sa office.
Pero iba-iba po ito. Iba-iba po itong ah, mga bawat ah, congressman, iba-iba po yung ah, kumukuha. Tama po ba?
Opo, makadalasan po parang mga C O S nila or mga pinagkakatiwalaan nilang tagakuha lang po. Opo. For example po, si Kong Roman Romulo naman po. Kadalasan po si Kong Roman Romulo, ang tagakuha po niya si D E, ah, una, tagakuha niya si Ma'am ah, Angelita, Engineer Angelita Garucha, empleyado ng D P W H yun. Tapos pinalitan naman po yun ni D E Aristotle noong twenty twenty-five, ah, district engineer po siya ng D P W H First Metro.
Pare-pareho po ba, Mister Chair, yung ah, komisyon or whatever you wanna call it, ah, kickback, ang hinihingi po or magkakaiba? Ah, ibang isang mambabatas ganito ang presyo or halos standard po ang hinihingi nila at magkano po ba yan?